Yan guys, naggigisa tayo ng sibuyas na walang mantika. Ayan, bago po ang lahat, welcome to my vlog. Ayan guys, iniinit lang natin ang sibuyas sa pan, pan, pan. Buhos na po natin guys ang Delimondo garlic chili corned beef.
Ito borong oh.
Ayan guys. Haluin na natin baka masunog. Hindi na po natin siya lalagyan ng asin o ano pa man kasi okay na yung alat niya. Ang ingay naman. Ayan guys. Haluin na po natin para mapantay ang luto. Wala po tayong stand kaya ma medyo magalaw po ang ating camera. Ganyan lang guys. Halo-halo lang po. Masarap po siya guys kasi nakapagluto na ako kanina. Hindi ko lang na-video yung unang luto. Buti na lang nag-second luto kaya ayan. Nakapag-video po ako. Masarap to. Oh. Delimondo garlic and chili corned beef. Hmm, ngayon lang ako, na ngayon lang po ako nakakita niyan. At ngayon lang din po ako nakatikim niyan guys. Kaya bago ko pa na-video sa inyo, natikman ko na. Una po nagsasabi, masarap. Ayan guys, malapit na po siyang maluto.
Puwasok na loob.
Malapit na, malapit, malapit na po siyang maluto. Hmm, diba guys? Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much po sa walang sawa niyong panonood ng aking mga video. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, baka naman pa-like and subscribe po. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Thank you so much guys. Ingat lagi. God bless. Love you all.
Hmm.